Madalas nating iniisip na ang pagkakasundo ay dapat mabilis at walang sakit, na parehong panig ay agad magpapatawad at kakalimutan ang lahat. Gayunpaman, pinaalalahanan tayo ng Bibliya sa Mga Taga-Colosas Kabanata 3, talata 13, "Magtiisan kayo at magpatawad sa isa't isa kung ang sinuman ay may hinaing laban sa kaninuman. Magpatawad kayo tulad ng pagpapatawad ng Panginoon sa inyo. Maging matiyaga sa isa't isa at magpatawad sa sinumang nakasakit sa inyo, katulad ng pagpapatawad ng Diyos sa atin kapag may nagawa tayong mali." Mahalaga ang pagpapakawala ng sakit na damdamin at pagpapakita ng kabaitan sa iba, katulad ng pagpapakita ng kabaitan ng Diyos sa atin. Yakapin ang hamon ng pagkakasundo. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon at tuklasin ang isang palaisipang kabalintunaan araw-araw na tumutulong sa iyo na makahanap ng mas malalim na kahulugan sa pinakamahirap na sitwasyon sa buhay.